Dumating na yung delivery ng ating Motur Bibo. From Motur, ang pinaka astig. Hello, sir. Oh, yan ah. Ito na siya, ang Motur Bibo. Wow. Kasama ng charger niya.
Apo, nandito.
Andito na yung charger. So, tingnan mo. Sige, ano, yung abante mo pa yung paa mo. Abante mo pa. Yan. Para yung paa mo dito sa isa. Okay, pagtulak mo, pindutin mo yung blue. Go. Oh.
Yung saktong pindot lang.
Oh, yun. Baba mo yung paa mo. Yan.
Kung saan ito
Woohoo! <laughs> Brake. Yung brake kabila. Ayos. Oo. What is up, mga kachow? Another good day. And for today's video, i-review natin ngayon yung nabili namin na pinakamurang e-scooter sa balat ng <laughs> Pilipinas. Walang iba kundi ang Motur Bibo. Nabili namin to sa Motor Electric Vehicle PH. Ito yung website nila. Na pag-aari ng napakapogi at napakabait na si Mr. Erjan So. So kung may katanungan kayo at kung interesado kayo, pwede kayong pumunta sa kanilang website at magtanong tungkol sa product na to. Okay, so for today's video, ipapakita ko sa inyo kung anong mga features ito, mga special features niya, ano itsura niya pag sinakyan ng bata kasi pambata ito eh. Regalo nga pala namin to sa aming anak na si Rian. At syempre, kung magkano ang presyo nito. Bakit namin sinasabi na pinakamurang brand new na e-scooter sa buong Pilipinas. So, samahan niyo ako. Let's go! So mga kachow, ito na yung pinaka-unit natin, ang Motur Bibo. Yan, napaka-simple na ng design, napaka-elegant. So isa-isa natin yung mga parts niya. Ito yung kanyang pinaka-dashboard. To turn it on, pipindutin mo lang siya ng mga 3 seconds. 1, 2, 3. Release. Ayan na. Medyo maliwanag lang. Pero makikita niyo, yan ang may display na.
Nice.
At ito naman ang kanyang thumb acceleration. Safe yan kahit i-ganon nyo, hindi siya mag-accelerate kahit naka-on kasi kailangan ng jump start. I-kickstart nyo muna. Ayan, papadyakan nyo muna bago siya umandar. Ito naman ang thumb brake, electric brake. So, napakasimple lang din. Maganda rin ang great power. Ang maganda rin ang braking power na binibigay kahit mabilis. Ay, hihinto kayo. Hihinto yung anak nyo. So, ito naman yung headlight niya. Napakaganda. Itong headlight na to hanggang baba yan. I-on natin. Isang pindot. Yan. Ang liwanag oh, kahit umaga kita. Lalo na lalo na sa gabi. Makikita nyo ito itsura niya sa gabi. So, hindi kayo mag-aalala. Makikita yung chikiting ninyo kahit gabi.
At kitang-kita nila ang daan. So patay na natin. One click ulit. Pagpatay. Ito naman ang daylight running, ano niya, running day, ano niya, daylight sa gilid, dalawa. Yan. Kitang-kita rin sa gabi yan. Ang ganda niyan. Tapos, patayin ko na muna. Ganun din, hold nyo lang din 3 seconds. 1, 2, 3. Okay na. So, ito naman yung kanyang charging port. May cover. Yan. So, dito nyo isasaksak yung charger na kasama sa 220 or 110 pwede. Pagsaksak nyo, makikita nyo mapula yung ilaw ng charger, pula. At pag nag full charge na after 4 to 6 hours ay magiging green. In our case, parang 7 hours inabot yung initial charging namin. Kasi talagang nalobat siya nung unang tinesting namin. So, ito naman yung kanyang foot brake. At sabitan pag pinold yung arms mamaya, papakita ko sa inyo. Yung solid tires niya na nakamags. And basically, yun lang yun. Ang ganda. So, paano i-fold? Ang dali lang. Ito, luluwagan nyo lang to. Luwagan lang natin kahit isang kamay kaya. Yan, aangat tong parang pinaka-clamp niya. Hawakan ko. Yan. Tapos, yan. Tapos, mabababa nyo na siya. Ngayon, itong hook niya na to, isasabit nyo sa may brake stand. Yan. So, mabubuhat nyo na siya. 17 pounds. Para lang kayo nagdadumbbell. Sabi nga ni Sir Erjan, hanggaan. Yan. So, that's basically it, mga kachaw. Napakaganda. Ang top speed nga pala nitong ating Motur Bibo, mga kachaw, is mga 15 to 16 kilometers per hour. At ang kanyang range is mga pag full charge is 5 to 6 kilometers. So, malayo-layo na yon. Siguro kung gagamitin service ng anak ko to, mga isang linggo na. Yung motor niya is 150 watts. So, saktong-sakto sa mga bata, hindi masyadong mabilis, hindi rin mabagal, kayang-kaya kahit medyo mabigat. Ayos. Siyempre, kaya pala tinawag to na pinakamurang e-scooter sa balat ng Pilipinas ay dahil sa kanyang presyo na 6,800 pesos. Brand new yan ha. Brand new price, 6,800 pesos. Tapos pinadeliver natin kay Sir Erjan dito sa Biñan. Kaya niyang mag-deliver kahit saan mang sulok ng Pilipinas. So, syempre with a delivery fee. So, napakamura, 6,800 pesos. May ganyan ka ng kalupit na e-scooter. Tapos, ang malupit pa dito, mga kachaw, yung aftermarket support nila Motur Philippines is napakatindi. Lahat ng parts na kailangan nyo, services, ginagawa nila. Either magpunta kayo sa kanilang shop or ipadala nyo na lang yung mga kailangan ninyong pyesa. At mismong ito, mismong unit, pwede nyo ipadala kung may sira, gagawin nila. Napakalupit.
Okay, so kung nagustuhan nyo ang ating vlog for today, don't forget to subscribe to my channel, click the notification bell, bigyan mo na rin ako ng thumbs up para makita mo pa at bisitahin mo ang mga iba't iba nating videos. So, sa Motur E-Vehicle Philippines and kay Idol Erjan So, thank you very much for this wonderful product of yours. Hindi pa nagtatapos dito yon. Sigurado bibili pa kami sa sunod. Stay safe kayo lahat, mga kachaw. Maraming maraming salamat. Ciao!
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.